Sa ating pabago-bagong mundo, kung saan ang bawat araw ay may mga matitinding kaganapan na tumitinding tensyon sa daigdig, mga karahasan at napakaraming magulong pangyayari, ang buhay ay lalong nagiging nakakatakot para sa isang malaking bahagi ng pandaigdigang populasyon. Ang mga ito ay kumakatawan lamang sa isang maliit na bahagi ng maraming mga issue na kasalukuyang nagpapahirap sa ating planeta, na nag-aambag ng malaki sa matinding pagkabalisa na nararanasan ng maraming individual. Layunin ng videong ito ay magsagawa ng komprehensibong paggalugad sa nangungunang 10 kritikal na hamon na kinakaharap ng ating mundo sa ngayon. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Korupsyon. Walang alinlangan, ang isa sa mga pangunahing suliranin na kinakaharap hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo ay ang konsepto ng korupsyon na nakahulma na sa mga estruktura ng politika kung saan maraming politiko ang nagmamasid lamang sa aspeto ng salapi. Ito'y lubusang naging laganap sa loob ng pamahalaan, sa mga hanay ng kapulisan at pati na rin sa sektor ng katarungan. Ang mga individual na may kapangyarihan ay patuloy itong ginagawa upang linlangin at paglaruan ang yaman ng bansa para sa kanilang pansariling interes at pakinabang. Matinding kalamidad. Mga bagyo, lindol, baha, sunog sa kagubatan at marami pa. Hindi lang mga bansa sa Asia at Afrika ang nabibiktima, kundi pati na rin sa Europa at Amerika. Walang pinipigilan ang galit ng kalikasan, mayaman man o mahirap. Ito ang mga sakuna na palagi nating nararanasan, naririnig, nababasa at nakikita. Ang pagdurusa ng milyong-milyong biktima sa buong mundo ay nakakasakit sa puso, ng karamihan ay ang mga hindi pinalad. Ang mga kalamidad ay hindi mapipigilan ng sangkatauhan sa kasalukuyang kaalaman at teknolohiya ng mundo. Bagamat hindi natin napipigilan ang mga kalamidad na ito, pero isa lang ang tiyak na maaari nating mapaghandaan ang mga ito. Racism. Ang racism o diskriminasyon batay sa lahi ay isang laganap na pandaigdigang issue na humahantong sa hindi pantay na pagtrato sa mga individual dahil sa kanilang kulay ng balat, lahi o etnisidad. Sinasalamin nito ang malalim na takot at mga stereotype na pagkakahati at kaguluhan sa lipunan. Sa kabila ng mga pagsulong sa modernisasyon at kamalayan, ang racism ay nananatili sa buong mundo. Ito'y humahadlang sa tunay na pagkakaisa at pagkakaunawaan sa pagitan ng mga kultura at lahi na humahadlang sa mga pantay na pagkakataon sa edukasyon, trabaho at iba't ibang aspeto ng buhay. Ito'y isang panawagan sa buong mundo na bumuo ng isang mas makatarungan at pantay na lipunan.
Polusyon. Ang polusyon sa hangin ay isang pangunahing pandaigdigang issue kung saan iniugnay ng World Health Organization ang halos 7 milyong namamatay bawat taon dahil dito. Ito'y humahantong sa mga problema sa kalusugan tulad ng mga sakit sa baga, sakit sa cardiovascular at iba pa. Sa kaso ng polusyon sa tubig, ang United Nations Environmental Program ay nag-uulat na 80% ng wastewater ay tinatapon kung saan-saan na nagiging sanhi ng polusyon sa mga ilog at karagatan. Ito'y may matinding epekto sa ekosistema at kalusugan ng tao. Kailangan nating magtulungan sa pamamagitan ng mga epektibong aksyon tulad ng pagtataguyod ng pag-recycle, paggamit ng higit pang eco-friendly na teknolohiya at pagpapatupad ng mas mahigpit na regulasyon. Pang-aabuso sa mga hayop. Ang pang-aabuso sa mga hayop ay isa sa mga pangunahing suliranin sa ating mundo. Sa maraming bahagi ng daigdig, ang mga hayop ay nilalagay sa malupit na pagkakulong, inaabuso at pinapatay ng walang habag o awa. Ang mga hayop na biktima ng pang-aabuso ay madalas na nagugutom, nasusugatan at namamatay sa malupit na paraan. Ang iba naman ay ginagamit para sa entertainment tulad ng mga nasa circus kung saan sila ay pinaglalaruan at inaapi. Ang pang-aabuso sa mga hayop ay nagpapakita ng malalim na issue. Maraming non-governmental organizations at mga individual sa buong mundo ang masugid na nagtatrabaho upang ipaglaban ang karapatan ng mga ito. Pandemya. Ang mga karamdaman at pandemya ay isang malalang issue sa buong mundo. Isang halimbawa nito ay ang pandemyang COVID-19 na nagdulot ng malawakang pagkamatay, pagkasira ng ekonomiya at pagbabago sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga tao. Ito ay maaaring magdulot ng takot, pangamba at pag-aalinlangan sa kalusugan natin. Hindi lamang ito may negatibong epekto sa pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa mga aspeto ng lipunan, ekonomiya at kaisipan. Kaya't mahalaga na pagtulungan ng mga bansa sa pagkilala at pagsugpo ng ganitong mga sakit. Dapat tayong maglaan ng sapat na pondo para sa pananaliksik, bakuna at iba pang paraan upang maiwasan ang pagkalat ng epidemya. Panggagahasa. Ang panggagahasa ay isang seryosong suliranin sa global na antas na nagdudulot ng matinding hirap at trauma sa mga biktima nito. Ayon sa World Population Review, maraming bansang patuloy na nakakaranas ng mataas na insidente ng panggagahasa na nagreresulta sa pag-usbong ng krimen at paglabag sa karapatang pantao. Bawat biktima ay may likas na pangarap na sinisira at nagdudulot ng malalim na pinsala. Kritikal at mahalagang ang mga responsable sa mga ganitong uri ng aksyon ay papanagutin at ang mga batas ay pagtibayin upang mapanatili ang kaligtasan at proteksyon ng mga kababaihan at ibang biktima ng panggagahasa. Climate change.
Ang pagbabago ng klima ay isang mahalagang issue sa ating mundo. Ang pagtaas ng temperatura ng planeta ay nagdudulot ng iba't ibang epekto, tulad ng pagtaas ng antas ng karagatan, pagkatunaw ng yelo sa mga polar ice caps, at mas malalang mga kalamidad. Ito'y nagdudulot ng malawakang pinsala sa kalikasan at nagpapalala ng kahirapan at kawalan ng seguridad sa maraming tao. Upang labanan ang climate change, ay kinakailangan ng kooperasyon ng lahat ng mga bansa at ang pagpapatupad ng mga hakbang tulad ng paggamit ng malinis na enerhiya at pagbawas sa mga greenhouse gas emissions. Kahirapan. Ang hindi mawawala at una sa ating listahan ay ang kahirapan. Ayon sa World Bank, noong 2022 ay higit sa 700 milyong tao ang namumuhay sa extreme poverty. Sa mga third world countries, mahigit sa 20% ng populasyon ang nakakaranas nito. Ang kahirapan ay nagdudulot ng problemang pangkalusugan, lalo na sa mga kabataan kung saan sila'y nakakaranas ng malnutrisyon at kawalan ng pangangalaga. Ito ay isang laganap na suliranin sa buong mundo. Kahit may mga pagsisikap mula sa iba't ibang mga organisasyon, ay patuloy pa rin ang paglaganap ng kahirapan. Mahalaga ang pag-unawa sa mga datos at pagtutok sa mga aspeto tulad ng paglikha ng trabaho, edukasyon, at pangkalusugan upang mabawasan ang bilang ng mga taong naghihirap sa buong mundo.